Hello guys! Welcome to my mini vlog! Kagabi nga po pala to. Bago po kami matulog, nag-vacuum po muna ako ng higaan. Ito yun si Rian, ang dami sinasabi sa harap ng camera. Maganda po itong vacuum na to. Pwede siyang paliitin, pwede pahabain, tsaka talagang nadadala niya po yung mga gabok-gabok.
Wow!
Nabudol po kami nito, pati si Ate Esther tsaka si Tim. Tatlo po kaming nabudol ng vacuum na to, pero sulit naman po yung pagkakabudol sa amin kasi ano, mura lang po siya tsaka mukhang matibay. Kung bet nyo din po umorder, nasa comment section po ang link. Pasensya nyo na, pagpasensya nyo na po pala yung mga nakasampay ko dyan kasi nag-uulan, kailangan matuyo. Kaya dito ko na sinasampay sa, sa may higaan para magdamag electric fan na hanginan din, matutuyo agad.
So nice.
Pero ang totoo, tinatamad magtiklop si ate girl, ay masabihin. <laughs> Charot, eme. Kaya po ako gumagamit itong vacuum, hindi po para mag-inarte. Pinapakita ko lang din po kung paano siya gamitin para makita po ng iba, para, para sa affiliate. Baka sakaling mabibigyan ng product na ipopromote. <laughs> Eme.
Oh, wow!
Hindi po mahirap gamitin ang vacuum na to. Kaya nakakatuwa talaga. Kaya, kaya din ako nagatikan nito kasi dito sa amin ang daming unos. Puro, puro nagbabatakan yung mga unos. Meron sa ibabaw ng ref, kung saan saan ibabaw na madali ko na siyang nalilinis kasi gawa ng vacuum. Pag kasi yung walang vacuum, papagpagan ko lang. Ang hirap kasi nagpapatakan, nagkakalat. Kaya malaking bagay din ang may vacuum. Sa mga manghuhusga po sa akin, may kanya-kanya naman po tayo ng paraan ng paglilinis natin. Nasa diskarte na lang po talaga natin. Ito naman pong pagbili ko nitong vacuum ay double purpose po. Para din po ito sa pag-affiliate ko tsaka sa paglilinis ng bahay namin.
So nice.
Ang kagandahan po sa vacuum na to, mahaba po yung wire niya kaya hindi na po tayo masyadong mahirapan. Hindi na po kailangan ng extension kung malapitan lang din po. Ganito po pala siya binubuksan. At pag nabuksan niyo na po yan, makikita niyo po yung filter niya sa loob, yung pinakang dumi nandyan po. Tapos, gagawin niyo lang po, papagpagan niyo lang po siya sa labas na gamit po yung brush o kaya lumang toothbrush para mas madali siyang malinis. Maliit lang po ang filter nito pero magaling po siya makalinis. Hindi po siya agad napupuno. Alam ko din po, hindi po siya pwede sa basa. Maliit lang po talaga yung pinakang filter niya. Ginagawa ko po dyan, papagpag ko lang po, tapos yung binabrush ko nga po ng lumang toothbrush para malinis. Tapos yung pinakang loob, pupunasan na lang po ng tissue o wet wipes. Meron din po pala yung mga iba, may ilan pa pong pandugsong para mas mahaba siya pag gagamitin na. Ito po pala kinabukasan na ng umaga. Nagpasama po kay tatay na bumili ng tinapay pang almusal po namin kasi naulan kaya hindi kami makapagmotor. Tapos kaawas lang po ng aking asawa.